Kanina, nahawakan mo yung mga ahas, di ba?
Eh, syempre, kuya, dahil kailangan pong may picture-picture po isa-isa, di ba? <laughs> Hindi ko na po talaga kaya.
Pero, nagawa mo. Nalagpasan mo.
Proud po ako sa sarili ko.
Kung minsan, miho, ang takot ay nasa isip lang.
Opo.
Kaya, kaya mo itong labanan. Kagaya rin lang yan ng mga matitinding pagsubok sa buhay. Una, pangungunahan ka ng takot. Pero, kapag hinugot mo ang lakas sa iyong kalooban, malalagpasan mo ang iyong takot.
Opo, kuya, tama po.
Maya-maya ay nagpakwento si Kuya sa mga nakita ni Miho.
What animals did you see?
I saw snake.
What?
Kulay yellow po.
O ano yun? Ang tawag doon?
Eh, may tawag ba hindi lang snake?
Hindi. Yun ay purple albino reticulated python.
Haba naman.
Purple, purple,
Purple. Purple.
albino,
Albino.
reticulated
Reticulated.
python.
Python.
Say it.
Sail.
Pinapaulit ko sa'yo, miho.
Ah, purple, bibon, reticulated, purple. <laughs> Tama po ba? Purple, albino, reticulated, python.
Very good. O meron ka pang ibang nakita?
Butiktik bird.
Ano yun?
Butiktik bird. Diba? Parang ganun, kuya.
Yung ibon na nakita nyo ay hindi butiktik. Yun ay tariktik.
Ah,
Hornbill.
ta tariktik.
Tama.
Tariktik hornbeef.
Delata?
Hornbird.
Horn, ano?
Hornbeef. Horn, horn, hornbeef.
Horn.
Horn.
Bill.
Bill.
Ulit.
Tariktik hornbill.
Di ba't dalawa yung sawa?
Opo.
Anong pangalan ng isa, yung malaki?
Anaconda.
Tiger Reticulated Python.
Tiger. Reticulated. Python.
Yun yung malaki.
<laughs>
Good job, Miho! O diba? Ang dami mong bagong natutunan sa wildlife tour.